Sa isang lumang bahay sa baryo, may mag-anak na lumipat dahil mura ang upa. Maganda ang paligid, maluwang ang bakuran, malamig ang hangin, at tila perpekto para magsimula ng bagong buhay. Ngunit, simula nang manirahan sila roon, may kakaiba silang napapansin. Tuwing gabi, laging may nakikitang itim na anino na dumadaan sa dingding at kisame. Hindi ito nagmumula sa anumang tao o ilaw, at tila gumagalaw ng kusa. Una, akala nila'y guni-guni lang, lalo na ng bunsong anak na madalas sumisigaw ng, "Nay, andito na naman siya. Yung malaking anino." Sa paglipas ng mga linggo, lumalala ang presensya nito. Naririnig nila ang mga yabag sa pasilyo kahit lahat ay tulog. Ang mga pintuan ay kusa ring bumubukas at sumasara. At sa tuwing sinusubukang sundan ang anino, bigla itong naglalaho, nagsasama sa dilim. Isang gabi, habang tulog ang lahat, nagising ang ama sa malamig na hangin. Pagmulat niya, nakita niya sa paanan ng kanilang kama ang isang itim na aninong tao, nakatayo at nakatitig sa kanila. Wala itong mukha, ngunit ramdam niyang nakangiti ito. Kinabukasan, agad silang lumayas sa bahay na iyon. Hanggang ngayon, walang nagtatagal na umupa roon, dahil laging bumabalik ang itim na anino.